Daanan dito. Hmm, nagdalan dito.
Hello guys, good morning.
Hindi. Hindi, may daan to.
Uh, good morning guys, welcome to my channel. Ayun guys, nandito na kami sa Tunga ngayon. At uh, tuloy na yung paani kasi andito na yung ano harvester, nag ano nagsimula na.
Ay, may misa. Hmm, may misa.
Diba? <laughs> Ayun guys, ayan natin, ipapakita natin.
Ay, Jojo.
Ayun guys, yung puti doon na ano, naglalakad. Ayan ay nag-ano na, nagsisimula na.
Ay, di ay da.
Ah, dumating na rin.
Asal to kula. Sa to. Hmm.
Ayan, unti-unti na guys, nagdadatingan na.
Diba, pumunta doon sa amin, yung
Andito na yung tiyahin ko. Ayan. Ayan, dito tayo guys. At uh, ano, uh, makita natin ang malapitan. Ayan. Good morning guys. Magandang umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa palayan. Ayan, dito sa ano, sa Tunga. Ah, dito sa ano, sa Sitio Tunga, Javier Leyte. Ayan. Ayan, first time ko guys na ano, ah, nakasama dito sa pag ano, pag-aani ng palay. Ayan, nagkataon na dumating kami last month. Ngayon naman ang anihan na. Kaya ayun, gusto kong ano, ah, makapanood pag-ani ng harvester kasi nung una iba yung ano, iba yung ginagamit namin. Ito mabilis. Ah, iyan, ang dami, ang ano, ah, ang daming magpapaani. Tapos ayan, isang araw lang. Ito hindi pa. Ah, medyo ano pa siya, medyo green pa yung ano niya, yung dahon. Ay, punta tayo. Ayan, pupunta tayo guys. Isasama ko kayo. Yan, doon sa malapitan. Kasi yung sa amin doon pa rin sa baba. Yung ano na yun, yung lumalakad na yan, yan yung harvester. Sa baba pa kami konti. Ayan, ano tayo, lalapit tayo para makita natin.
Naku, muntik. Muntik. Muntik na tayo makatapak. Tsaka ano nga pala ngayon guys, araw ng ano, linggo. Ayun, may mas pala dito sa kapilya. Hana, punta tayo. Ante, ano din nila ka mo?
Dili kami tiga, dili kami dili.
Ay, oh sige, makadto.
Nagsunod na kami kanunay.
Oo, makadto kami. Ayan guys, dadaan tayo dito sa gitna ng palayan. Ah, nakapayong-payong lang tayo guys kay mainit. Ah, alas diyes na ang magtatanghali. Ayan, ingat lang tayo kayo. Baka kalalakad natin ang kalalakad, di, di natin napansin. Ayan, ito din dito oh.
Kalatay, matanda kay Jimmy, ano te?
Ha? Oo.
Kay Jimmy.
Oo, kaya. Ayan guys, titingnan ko si Jaime oh. Ayan oh, may latay mi.
Sino?
Oh. Hinay lang. Hindi yan.
Dere, ito.
Oo, matibay.
Yan, nagtaagil.
Ayan, ito guys yung dinadaanan natin. Ayan, good morning. Good morning guys sa inyong lahat. Ayan, at saka maraming salamat guys sa panonood ng aking video. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka at sa ano, sa kung saan man nakakarating ang aking video. Salamat sa panonood nyo at saka suporta. Tsaka salamat din guys sa mga silent viewers. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, dito tayo dadaan guys sa ano, may kanal na, pero ayos lang.
Ito.
Ayan o. Oh. Ano?
Ito ang
Ha? Oh.
Sige.
Uy, tingnan mo yung daanan mo, ha?
Sige, sige.
Oo nga, tingnan mo.
Kalatay ka na na kuya?
Mm-mm.
Oo.
Ah, ito na una na guys na ano dito kay. Hmm. Na. Ah, dito na lang kay tuyo naman.
Dito kuya, makalatay ka nila.
Iya lang.
Ha?
Ah.
Lusakon man dito.
Ha?
Lusakon.
Oo, kakay na karabaw.
Dito nalalugod kita agi.
Okay.
So, hindi haluyo.
Ah. Oh. Uy! Ano yung ginagawa nito? <laughs> Nagulat ko guys, oh. Yung pala kumuha lang ng ano.
Itong ko niyo.
Oh, kumuha lang pala ng ano, tungkod.
Oh, bay, maano.
Ah, si Jaime.
Pwede nito?
Na, oh. Ang daming ano, mga nauna na nagpaanis sila, oh.
Dili la ito ka na.
Ayan. Ito dito guys yung ano, ah, unang-una na ano, isa sa mga produkto din yung palayan.
Oh, pahinga di kay diri dito. Di kuya. Kaya nimo?
Diyan naman banda ni Yugan.
Yes, sir. Dili na la, dili man. Daplin.
Hinay-hinay mi. Yan, tingnan mo daanan mo. Ha? Yan, o parang usos.
Pwede kang lumusad nga di kuya.
Oo.
Lusad na la di kuya. Oo. Lusad ba?
Ito, dandahan din tayo guys. Kasi ang liit. Oh, mi. Ang liit ng ano, oh. Liit ng daanan.
Ah, dili na la gamitan kuya, dili kuya.
<laughs>
Ba, ba.
Inawakan na si Amy kasi, oh. Talagang ang liit. Dati guys, ito din yung daanan noon ng tubig. Pero malawak yun, malaki. Siguro mga dalawang doble lang, dalawang doble o tatlong doble.
No, tayo dito.
Oo. Yung ano, yung kanal na ito. Dati na na meron. Ngayon lumiit na pero sementado na siya. Lalapitan natin guys yung ano, pag-harvest. Para makita natin ang malapitan kasi sabi nila ang bilis nito. Ang lawak din ng ano, lawak ng ano niya, ah, na ano nagagawa. Nagdadahan-dahan tayo kasi ang liit ng daanan.
Ayan guys, oh. Ay, ayan si Jaime, hinahawakan na lang ng pinsan ko. Ang liit-liit talaga. Ingat-ingat tayo sa maliit na daanan natin. Ayan, di naman pwede tumapak dito at may tubig. Ayan. Yung kabila may ano, oh. Pwedeng mga kaso basa. At saka yan guys, oh. Ah, yung ano, yung tawag nito. Tinatawag na talabong yun, malaking ibon. Ayan, pag ganito na nag-aanihan yan, nandyan talaga sila. Ayan, oh. Yung lumilipad-lipad, ah. Ayan, shout out guys sa inyong lahat, sa mga nanonood. Dito tayo ngayon sa palayan. Ayan. Naiba naman yung video natin ngayon. Ah, wala muna tayo doon sa garden. Dito muna tayo sa palayan. Ah, iniwan ako guys sa mga kasama ko. Saan kaya pwedeng duman? Ay, dito. Dito tayo. Ayan, merong hindi basa. Yan. Ayun guys. Ah, huwag kalimutan nga pala guys mag-subscribe at saka i-share yung video ko po. At uh, ano, huwag po kayo magsasawang suportahan. Patuloy ko po kayo bibigyan ng ano, ah, maraming mapapanood na mayroong aral din, ah, may mapupulot ha, na halimbawa.
Kaya guys, huwag kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video natin. At ngayon guys, dito na tayo sa malapit. Ayan. Ayan, oo. Ayun oh. Doon sa naanuhan niya, ayan oh. Ah, bilis nga oh. Ah, bali ito yung sa ano sa pinsan ko. Ah, sila yung inuna dito kasi ito. Tapos yun dito sa baba na sa amin. Yan, punta tayo guys. <laughs> Mabuti rin na ganito na yung panahon ngayon. Kaya talagang ginawa na na mag ano, mag-harvest na. Ayan, malapit na tayo guys sa aming ano, sa aming part, parting ano, uh, taniman ng palay. Ako dito tayo kasi maputik. Aray ko, pero na so sorry. Na ano tayo, nalubog. Oh, sus. Yung nasabi ko guys, ano lang yun, yung parang ano lang, yung nakasanayan lang na salita namin, hindi ano yun. Oh. Oh. <laughs> Ang liit guys, walang daanan oh. Ha? Ha? Ayan pala oh. Ayan. Ayan yung pag-aani niya. Ayan, paglabas niya guys, ano na, palay na. Tanggal na rin yung ano, yung ano ng palay. <coughs> Tapos ito na yung resulta niya. Ayan, pang fertilizer din. <coughs> Ay, harap na. Sus, maresip na yung payong natin umano.
Ah.
Yan, ito na yung sa atin. Ano, Jo? Ano?
Ha?
Ito na yung sa atin.
Oo.
Ayan guys, ito naman yung amin. Ayun. Hanggang saan?
Amo pa pre kay mga tanuman dida pre.
Oo.
Kapto notice pan wala ng tan. Ini nila din ano.
Ah.
Alpo man ko nito. Dato tinggas gas itulat abot.
Ayan sa amin guys, oh. Ah, dito sa may baba ng nyog, ano, na maliit, Jo.
Oh.
Yung dito banda. Ayun.
Ito nga lubi pre nga gagmay eh pay tanuman.
Ayan guys.
Ito kita ko ng boy kuha na lang bunso.
Tsaka yan sa kabila.
Nakuha na to ng bunso.
Yan yung doon banda, hindi amin na yun.
Oh, kaya mo inihiya ko din nga to.
Oh. Ayan, nabalikan ko ulit. Ah.
Di re kay magkuan man ililiwat pagsukol. Isukol lang ba nga ni pre?
Ah, dati noon guys, pumunta kami, ano pa lang yun.
Ano pa kasi man magsukol wala pa man. Abot ito niya kaya mo bayatan na ko katong ini din he.
Ah, ano pa yung nagsisimula mamunga. Mga last year yun. Ngayon, ito na siya. Kasi sa isang taon, tatlong bisis ano, nagtatanim.
Oo.
Ay, dalawa, dalawang bisis pala kung magtanim ng palay. Kasi pag nagtatanim dito, iyan, sabay-sabay na mag-harvest, pati pagtanim din, sabay-sabay. Ito sila, mga ito, hanggang dito sa paligid, ganon din. Kasi ayan o, hinog na rin. Kaya ganon ang ano dito sa amin.
Ha? Ito.
Ah, mayroon pa ngang tubig siya dito sa ano, sa baba.
Nama lang ang construction.
Medyo basa ito. Ayan, kaya yan, pwedeng pwede na talaga siya anihin, hinog na.
Nga makan. Oh, kay paglaga ka na sayo, lakaw na alas diyes.
Ayan guys.
Halo, ag nga agi. Oh, ay. Tap na magilan ko man rawa-dawa ay minaw. Pag mo man luwat, ah, di na mo ka man luwat. Pag luwat yung sugo-sugo, pag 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 sarap. Ama pa man luwat na dili.
Ayan, simula nung ano, maliit pa kami guys. Ah, dito na kami nag-ano no. Naranasan ko rin guys na mag ano, mag-araro ng palayan namin diyan sa kabila. Ah. Ayan. Kaya yan yung totoo guys, bata pa ako nag-aararo dito sa ano namin, dito sa palayan namin. Ayan, mga elementary ako noon.
Kasi ano, mas marami kaming babae kaysa lalaki. Yung mga kapatid ko na lalaki, mga maliliit pa sila. Isa pa nga lang noon yung kapatid ko na lalaki. Ako kasi yung panganay. Kaya yun, kahit babae, yan, ginawa kong mag-araro. Pati doon guys sa ano, sa taniman ng ano, kamote doon sa ano ng lola ko. Nagawa ko rin mag-araro para pagtaniman ng kamote. Kaya yun, marunong ako guys sa gawain ano, uh, gawain dito sa palayan. Kaso ngayon iba na yung pag-aani at saka yung pag ano, pagtanim. Pagtanim ganun pa rin, itutusok mo siya. Pero yung pag ano, pag-harvest at saka yung pag ano na, mas mabilis na ngayon yung proseso niya sa pagtatanim. Ngayon guys, kaya ayan, maraming salamat sa suporta at saka sa panonood nyo sa video ko. Ayan, maraming marami ako guys na may papakita sa inyo. Bali na iba naman tayo ngayon. Ah, yung video natin dito na sa probinsya. Alam mo na sa ano, sa Baguio. Kaya dito muna tayo. Ayan, marami akong ano, marami pa kaming mapupuntahan.
Ay, ano lang kami pinagpinahawanan. Kasi may buluntoy.
Tsaka ano guys, ah, baka makapunta rin kami sa bundok.
Eh, di di di.
Ayan, yung yan, yung ano na yan guys.
Malakahulog dito. Nagdara ko kadto man to may mga bunga kadto kay iradyo la dito dito.
Yung bundok na yan, baka ano, ah, makaano kayo, makapunta rin kami dyan.
Natuwa ka kini man nga ni mga uyog.
Ah, susubukan ko kung kaya din ni Jaime.
Kaya pag ginurotog, di ka na nakakapal na nahulog dito takot na.
Kasi medyo may kalayuan din yung pupuntahan namin. Ayan, sa bundok na yan. Ayan guys.
Pinmal naman.
Ayan, malapit na silang makatapos.
Ay, di ka naman likod ba? Ha? Binudbud lang niya sanda.
Konti na lang.
Mura takot.
Ayan na oh. Paglabas ano na. Ah, nakasako na yung palay. Ayan.
Tapos, bugutaw ni, ah, sige, naman. Ang talaga yung nangyayari kita ano, ano, ba? Ano, dalawa, ay naka-oras kita ng magbuwan. Ay,
Hmm, sila yung ano pinakauna.
lagi. Ano pala taga dere gamit parag. Ha? Dere gamit parag. Problema tagi ng kung limpyo ba?
Ba, mga ano pre, pre, mga ano lagod pre mga kumpre, no?
Nuran.
Pagtang itong pagtiga sa otso. Iya pagtag. Napura ko diba? Ah, partida Marlon, ay man Marlon. Ay, bato na balyo ya. Pero kuya ipatok duhaan.
Yan guys, dati dyan kami nakatira noon. Ayan ang tinatawag na kamalig.
Pero kuya ito.
Ayan, matagal na matagal na yan guys. Siguro may mga ano na yan.
Ano man yung kay Luwan ko ni.
Ah, mga siguro baka hindi lang fifty years yung bahay na yan.
Ano man yung Oo. Ano yung ano? Yan mo. Doon ang mga ay na order ko.
And, uh, dyan kami nung maliliit.
Ay lamira.
Ayan ngayon, singkwenta mahigit na ako guys yan. Andyan pa rin siya.
Problema pag pumili pa din mga pero
Pero yung mga bahay na yan na nasa paligid, mga bago na yan.
Pero ay lalo na picture ko nila.
Kasi dati hindi pa ganun. Ngayon iba na, mas maganda na yung mga bahay nila. Tsaka dati dito din guys, mayroong old house. Ayan yung nandyan. Kaso medyo malayo. Mahirap puntahan. Ayokong pumunta mag-isa. Kasi lumang-luma na yun.
Ada sih.
Yun guys, good morning. Ayan, maraming salamat guys. Maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta. Lalong-lalo na sa kapwa ko rin po vloggers at saka silent viewers. Yan, maraming salamat guys. Yan, God bless sa inyong lahat. Yan, araw ng linggo ngayon. Yan. Uh, March, March ten ngayon. Na dito, dito kami sa Tunga, uh, Javier Leyte. At saka ito yung paligid niya guys. So napakaganda. Yan yung bundok na nakapaligid dito sa amin. Ayan. Tapos dito naman banda palayan lahat. Tsaka yung palayan may mga kasama na niyugan. Ayan. Susunod na itong amin dito. Pagkatapos doon, no, malapit na. Malapit na sila makatapos. Ayan, shout out sa inyong lahat guys, lalong-lalo na sa ano, sa kung saan-saan mang dako nakakarating itong video ko. Maraming salamat sa inyong lahat.
Ayan guys, ulitin ko, huwag kalimutan guys mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video natin. Yan, maraming salamat. God bless you guys.